Down and down.
Lead kids.
Tapos na, Mara.
Ano pa, pasa pa to si Mara. Kay pasa Mara pa to.
Wala na.
Tapos na. Ari, mamahaw na tao kay tapos na ta, ano.
Ano na? Mahaw man, tubig na. Ano niya?
Ano na? O, diba?
Ano?
Amo na yan, basta may mga very good, may reward.
Ano niyo ko? Hindi, kuya.
Hindi ka? Diyos ko, naman yan. Ano ba yan? Hindi ka mo sang reward ko?
Hindi ko sa ano, matimpla ka niya kung gusto mo ni sausawan para manamit.
Laway na yung ginasawsaw ya, dapat water lang, di ba?
Hindi ko lang.
Okay, bingo.
Manaren, di ba ang puti na yung sausaw na?
Ano?
Di ba hindi na orange?
Oo ah, okay lang niya, wala sawsaw ya, kay sweet naman na.
Oh, tubod ko man ah.